Hello guys! Ayan, nandito naman po ako sa pinyahan. Tayo nagtatanim po ng pinya. At ipakita ko na sa inyo yung aming natapos ng taniman ng pinya. Ito guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh, yan ang hindi pa namin natapos taniman. Kasi po ay uulan na. Ito guys, oh. Ito yung dati naming nilinisan nung nakaraan. Ito guys, ayan. Ito oh. Yan po ay tataniman. Ito po yung mga pananim oh. Yan po ang itatanim dyan sa ating mga pinya na yan. Yan guys, oh, hindi pa tapos mataniman. Ayan. Dito po oh. Ito dati yung amin nilinisan ni Daddy nung nakakaraan. Ang iba ay nataniman na. Ito ay hindi pa tapos taniman. Ayan guys, oh. Malinis na. Tataniman naman. Ayan. Ito guys, oh. Ayan.
Natapos na.
Tapos, ito naman po ang tapos ng taniman. Ito guys, oh. Dito. Yan. Ito guys, tapos na itong taniman. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Pataas, doon. Tapos itong line na ito. Ayan, may bunga ang kalamansi. May isang bunga, oh. Ayan guys, papunta doon. Tapos ito, oh. Ayan guys, oh. Papunta dito. Ayan, oh. Ayan, tapos na yung taniman ng ating pinya. Ayan, oh. Papunta doon. Ayan guys. Ayan, papunta dyan. Yan ang natapos ng taniman ng pinya. Tapos ito pa, oh. Ayan. Papunta doon. Ayun. Ayan guys, oh. At saka sa tabi nito ay may mga tanim na kalamansi. Ito, oh. Ang kalamansi, oh. Ayan, oh. Yan. Yung mga nilinisan natin nung nakaraan, tapos inabunuhan. Tapos ngayon man tinaniman ng pinya.
Madilim nga lang, makulimlim.
Ayan. Medyo po makulimlim at parang uulan na. Ayan guys, oh. Hindi pa matatapos ang tanim ng pinya. Ayan guys, papunta dyan. Tapos dito pa, papunta dyan, oh. Ayan, natapos na po yan taniman ng pinya. Tapos pakita ko rin po sa inyo yung doon sa taas. Yun guys, oh. Ito guys, oh. Medyo po madulas at maulan. Maulan po ngayon. Ere po, oh. Sa palapit po sa kubo. Ayan guys, oh. Ito yan.
Ayan, tapos na po itong taniman din ng pinya. Ayan guys, oh. Yan yung aming natapos ng taniman ng pinya. Ayan, tapos din pa po sa kabilang ere. Ayan guys, oh. Ayan. Yan po. Tapos, meron pa po din eh, sa tabi ng kubo. Dini pa po sa tabi ng kubo ay meron na ring natapos na taniman ng pinya. Dini guys. Nasa tabi lang po ay ng puno ng tabi ng kubo. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan po ang aming si Ascrapi. Ayan, ito po oh. Ayan, yung mga bagong tanim. Yan po ang katatanim lang na pinya. Ayan guys, oh, dito yan sa tabi ng puno or sa tabi ng kubo. Ayan guys, oh. Ito. Pupunta dun. Ayan guys, oh. Ito po ang kubo. Yan ang aming kubo. At ayan guys, ang aming mga tanim na pinya. Ayan po ang katatanim lang. Bagong tanim lang po yan. Ayan. Medyo po maulan ngayon. Kaya po, ano, hindi muna kami magtatanim. At si Daddy po ay nagtatapos pa din ng pagtatanim habang hindi pa maulan, hindi pa uli inaulan. Dini po sa taniman natin ng pinya din sa labak. Hindi pa po kasi kami tapos magtanim din. Ayan guys. Oh. Ayan. Pinyahan po yan, bagong tanim. Tsaka po din. Din po ang daan. Punta sa pababa. Medyo lang nga po may kadulasan kasi po yung maulan ngayon. Mayroon pong habagat. Ayan po oh. Ayan guys. Yung mga natapos na. Ayan po, medyo madulas. Ayan oh. Bagong tanim din po yan. Ayan. At doon naman po ang hindi pa natataniman sa baba. Kasi po ay uulan na. Kaya po hindi natapos. Ayan. Ayan guys, hindi pa yan tapos taniman. Tataniman po yan sa sunod ng pinya. Ayan guys. Yan na po ang mga pananim nasa tabi. Para po itatanim na lang po yan. Ayan lamang guys ang ating update sa ating mga tanim na pinya. Thank you for watching.
Ayan guys. Tumila na yung ulan. At may oras pa. Kaya po kami, ayan, magtatanim kami ng natitira pang hindi na itanim na pinya. Ayan guys. Oh. Ito, hinukaya na ni Daddy yan. Oh. Ayan, dyan kami magtatanim. Ayan na guys, oh. Ayan.
Marami pa to doon sa kabilang area pa.
Ayan. Marami pa pong hindi na iitanim at marami pa rin po namang itatanim pa. Meron pa pong area hindi kami natataniman din. Dito pa lang po ito at saka doon sa tapat ng ano namin, ng kubo. Ayan guys, oh.
Yung kikibin, di natin.
Ayan, oh.
Hindi tayo dito. Marami.
Ayan guys, oh. Hinuhukaya na para po pag ano, tanim lang ng tanim.
Pero isang kamal sa putik.
Ayan guys. Hukay-hukay muna. Tapos sunod ay tataniman.
Dito na lang.
Ayan guys.
Daan na ito ng panahon.
Makulimlim po ngayon at parang uulan. Ayan guys, oh. Yun ang klima ngayon. Dito sa bukid. Ayan guys, ang pananim. Ito, may maliit, may malaki. Ayan. Tapos dito naman, oh. Hukay muna ni Daddy para paghawak niya ng ano kasi putik. Isang hawak ka na lang po ng putik. Kaya hukay-hukay muna. Bago pagtanim po, dire-diretso na ang tanim. Ayan guys.
Dinadalang-dalang nga. Parang maluwan paglilinis.
Ayan guys, oh. Tanim na ang ano ta.
Hindi naman.
Ayan guys. Ito ilagay tayo sa puno. Ito, oh. Diyan. Ito pa. Diyan.
Ito guys, dadalhin natin doon sa kabila. Ayan guys, oh. Tanim-tanim naman pagkatapos ng ano, maghukay. Dalawang hilera na yan guys. Ito ang isa oh. Yan oh. Punta doon. Tapos ito. Ayan guys. Kadalwa na yung hilera. Doon pa sa kabila ang ano, another siguro. Dalawa ulit hilera dun.